Magandang umaga po mga kabayan. Ngayon po ay Biyernes, November six. Day off na naman. Ito nga ang kapaligiran ngayon dito. Tahimik. Yo, lakad-lakad muna ako dito sa labas. Walang magawa eh. Ganito po talaga ang buhay dito sa Saudi. At lumabas ka dun sa malayo, ganito pa rin. Ganyan pa rin ang itsura. Walang gumagala. Meron mang mga mall dito. Dito sa amin merong mall na isa. Malaki, Panda. Oh. Pag pumunta ka ron, kailangan marami kang pera. Eh, kung sapat lang yung pambudget mo para sa pagkain, eh, huwag ka na pumunta doon. Andun yung mga tao pero hindi rin karamihan. Ganito rin itsura dito kahit saan pumunta. Yan, ganyan. Yan, oh. Yan. Lang kami dito. Lakad-lakad tayo dito.
Yung aking mag-iina. May nag may nag-positive doon na anak ng kagawad. Ang pating. Anak ng kagawad nag-positive. Tapos yung kagawad naman eh hindi naman, ay, so swab test pa lang, eh, na-quarantine na lahat. Ano ba sistema na yan? Hindi pa naman positive yung kagawad. Yung pa may pamilya, na-quarantine na lahat. Yung mga ano ng barangay, barangay council, na-quarantine na lahat. Eh, anak lang naman ng kagawad yung nag-positive. Ano ba naman sistema na yan? Oh, dito lang muna ako sa ilalim ng puno. Alam mo Saudi walang puno? Meron, maraming puno dito sa amin. Sa Royal Commission. Dito sa Yanbu. Sa ibang lugar wala kang makitang puno. Pero dito maraming puno. May mga irrigation na nakakabit. Ayan oh. Ayan, may hose. Ayan, may mga po, bawat puno meron ganyan. Yung tubig dyan galing sa ano, wastewater nila. Uh, water treatment. Tapos sa kay, aba, malaki rin ang gastos nila dyan. Eh, napakalawak nito, may mga puno.
Ito mo yan oh, daming puno oh. Oh. Daming anahaw. Parang kauri din ng anahaw yan eh. Kamukha pero yung bunga hindi hindi kamukha ng anahaw. Yung dahon anahaw naman eh no. Ang dami ring niyog dito na nakatanim. Kaso yung bunga ano, kuyapi. Parang pero may laman, hindi makalaki. Parang ano lang, putot. Pero pag natuyo na siya, yung bunga ng niyog dito, napakaliit lang, parang ano lang. Ang tawag dito, parang mas maliit pa nga sa, parang kay Mito lang eh. Yung laman. Yung buko niya. Pero may laman. Ano, baka kulang talaga sa tubig. Ayan. Ito lang kami, oh. Ayan, oh. Opisina to. R C. Ayan, maraming puno dito. Pangin-hangin lang muna ako dito. Ayan. Oh. Tambay-tambay sa ilalim ng puno ang bata. Kamusta na nga pala ang mga mga kasugod ko dyan. Mga kaibigan ko sa Y T. Support naman kayo mga kaibigan. Mukhang mahihirapan tayo nito ah. Mukhang hindi aangat ah. <laughs> Buhay dito. Nandito ko sa ilalim ng parang ano eh. Yung puno na ito parang ano eh. Parang ito. Parang tawag dito. Ipil. Parang ipil-ipil. Pero namumulaklak siya ng dilaw. So, wala, wala siyang bulaklak ngayon kasi taglagas ngayon eh. Winter ngayon dito, winter. Wala siyang bulaklak. Ayun o, yung isang yun o. Sa dulong yun, maliit na yun, duhat sa baba. Namatay na. Hmm? Asan ang tao dyan? Wala. Nasa loob.
Wala namang ibang mapasyalan dito. Hindi mo pwede, pangit din naman yung masyal. Sakay ka lang ako taxi. Nako. Wala malalakad. Ganito rin ang view. Pumunta ka dun sa iba, ganito rin ang view. Hindi mo pwede makapuntang dagat. Dati nagdadagat kami. Ngayon, pinagbawal. Bakit kaya pinagbawal yung pagdadagat dito? Sayang. Yun lang pinakalibangan namin eh. Pamamana, pamimingwit. Pinagbawal na dito sa Yanbo yung da, pagdagat. Hindi na makapamingwit. Dati-rati hindi naman bawal. Meron ng mga tatlong taon yan mula nung pinagbawal. Kaya pag Biyernes ganitong araw, andun kami sa dagat lahat. Ngayon wala na. Medyo nakaka-homesick na. Nung araw pagka Biyernes, maghapon kami dun. Maghapon kami sa dagat. Ay, ano nangyari? Marinig mo dito, ibon. Napakaraming Martinez dito. Napakaraming Martinez. Minsan, kalat sila ngayon. Minsan, ipon-ipon dito yan eh. Tapos mga luro. Galing sa ibang lugar, pumupunta rito yung mga luro. Ayun sa dulo niyog oh. Doon sa kabila, sa may Yanbo Lake, napakaraming ano doon. Niyog. Man-made na Yanbo Lake. Tapos doon sa may punong-puno ng niyog dito. Pero dito sa banda rito wala, wala gaano. Yung unang tanim nila ng niyog doon, eh, sabi nila bigay pa raw ni Imelda Marcos yun eh. Doon sa may bandang highway. Kapal ng ano dito. Hindi nga lang nag kung nagbubunga yan. Saan ano? Kulang ng tubig siguro. O sa lupa. Ano, basta may tapat ko may anahaw. Ayan oh. Ayun. Tama yun. Ayun oh.
Hmm. Ano, anahaw yan eh. Iba nga lang ang bunga, hindi anahaw. Uh, gawa dito, ito lang ano dito. Aming tambay-tambay lang muna. Day off. Oh, daming ibon oh. Oh, dami rin dito mga kalapati na wild. <coughs> Galagaan na sa iba, nasa ibang lugar siguro sila ngayon, wala rito. Minsan ang dami dito eh. Hmm. Ayun, may manok doon sa dulo. Ayun, oh. May manok doon oh. May ilalim ng santan. Dati dami kong manok dito eh. Ninanakaw. Abo, sa isang nawala. Kita mo may manok. Mga alaga yan ng Bangladesh. Ayun oh. Ayun, Martinez oh. Kita nyo? Ayun, Martinez yan, dalawang yan. Ayun, papunta rito. Ayan oh. Hmm. Ah, Martinez yan. Ang dami niyan dito. Hmm. Ayun, ayun. Pa isa oh. Minsan sama-sama yan sila. Ang dami dito niyan. Ayun oh, ayun oh. Ayun oh. Dalawa naglalakad oh, dalawa yun.
Buhay Saudi. Punta ka dito, yung mga nating gawin mo sa Pilipinas, wala na yun. Iba na rito. Lungkutin ka na rito. Ayan. Walang mga bulaklak yung santol. Minsan punong-puno ngayon ng bulaklak. Basta taglamig, wala, hindi sila namumulaklak dito. Ayan. Ah. Namatay na yung tanim kong kamote dito. Oh. Nanilaw na. Kahit anong dilig eh. Ba't kaya pag winter, pag taglamig eh, parang naano sila, tutuyo din. Pag tag-init, dinaligan mo ng maayos to, okay naman. Pero pag taglamig, kahit anong dilig mo, ganyan nangyayari. Namamatay. Unti-unting natutuyo.